Kamusta sa lahat, mga kaibigan? Ngayon ipapakita ko kung paano mag-install ng XRay mod sa Minecraft PE. XRay. Para dito, pumunta sa search, type XRay for Minecraft PE, oo, at maghanap. Ito, halimbawa, itong Minecraft Bedrock. I-click ang Files at piliin ang MC Pack, itong file, at i-click ang Download. Maghintay ng 4 na segundo. Hindi kailangan mula sa site na ito. I-click ang download at pumunta sa settings at buksan itong file. Otomatikong magbubukas ang Minecraft. Maghintay. Kumpirmahin natin. Ayun, i-click natin ang more settings. I-click ang settings. Dito i-click ang resource packs, my packs, at sa XRay Minecraft i-click ang activate. Ayun. Pagkatapos, babalik tayo sa menu at papasok sa laro. Gagawa ako ng bagong mundo. Sa XRay, i-click ang Activate at i-click ang Create. Maghintay. At ayun, gumagana na ang XRay mod. Nakikita nyo? Nakikita ko ang mga mahahalagang ore. Lalabas muna ako ng konti sa tubig. Tingnan, nakikita ko lang talaga ang mga ore. Nasa ganitong biome kasi ako ngayon. Hindi ko maipapakita ng maayos dito. Pero ayan, ganyan siya. Kasama nyo si na Ise. Mag-like kayo at mag-subscribe sa channel. Magandang buhay sa inyong lahat. Good luck sa lahat. Paalam sa lahat.